What if? What if may isang part ng family mo na yun ang puputol ng kahirapan ng buhay ng pamilya mo? Yun ang dahilan na sumpa ng kahirapan ng pamilya mo is mawawala. What if? What if ikaw yun? What if ikaw yun na isa sa mga part ng family mo na nagsimulang trabahuin pangarap mo, nagsimulang mangarap na start 2023, after 5 to 10 years from now, ibang-iba na buhay mo. What if ikaw yun? Ano yung feeling? Ano yung feeling na isa sa mga part ng family mo, ikaw yung nagiging dahilan para magbago buhay ng pamilya mo? Ikaw ang isa sa dahilan kung bakit nagbago ang buhay ng loved ones mo, kung bakit naging maganda ang takbo ng buhay ng pamilya mo. Although, hindi madali para bago makuha yung pangarap, bago makuha lahat ng dreams mo, bago mangyari lahat yon, kailangan marami ka munang challenge pagdadaanan. Kailangan accept mo muna sa sarili mo na normal na ma-reject, normal na mapagod, normal na marami kang challenge pagdadaanan, normal na marami kang mga obstacle na pagdadaanan. So bago mo tanungin mo, bago mo gawin yon, bago mo simulan lahat ng mga pangarap mo taong 2023, tanungin mo muna sarili mo, kaya mo ba talaga? Kaya mo bang mahirapan? Kaya mo bang mapagod? Kaya mo bang mag-sacrifice? Lahat marami kang isacrifice. Lahat marami kang pagdadaanan bago marating yon. So, yan ang pinaka number one reason bakit karamihang iba hindi tumuloy or tumigil. Although nag-try sila for 1 year, 2 years, 3 years, hindi na sila tumuloy. Kasi hindi nila accept na ang dreams bago maging reality yan, kailangan willing ka ba talaga na mapagod? Willing ka ba talaga na mag-fail? Willing ka ba talaga na pagdaanan muna bago marating yon? Kasi hindi pwedeng madali mo lang sabihin na I want success. Madali lang kasi sabihin na gusto ko magbago, gusto kong makuha yung pangarap ko. Pero kung tanungin kita, gusto mo rin bang mahirapan? Gusto mo rin bang mapagod? Lahat yon. So pag inaccept mo na sa sarili mo na gusto mo na lahat, time will come, yung success, given na lang yun. Kasi nga, the moment marami kang pinagdadaanan, nag-e-enjoy ka. The moment marami kang na ma-experience na pinagdadaanan, kahit mahirap yan, dahil love mo ginagawa mo, dahil gusto maging successful, nag-e-enjoy ka. So share this video for more. Thank you so much.
Yeah.